Ano po yung ano niyo po, ah, fondest memory po with ah, Miss Nora Aunor?
Sa lung Ay, nung gines niya ako sa Superstar, kahit hindi ako singer. Tapos yung tinawagan niya ako itong huling-huli, kukunin sana niya ako sa film niya na gagawin, na kaya lang daw ang puro dialogue is Bicol. Sabi niya kung marunong ako mag-Bicol, sabi ko, "Hindi." Sabi ko, "Tagalog ako." Sabi ko. Tapos, um, nung kinasal si Osang, best man siya, nagkita kami doon. And then yung first, nung naging producer ko siya sa N V Productions, hindi naman kami nagkita. Pero producer ko siya sa sa Lungga ng mga Daga. Sinabi ko sa kanya yun, eh, sabi niya, "Oo, alam ko." Ay natural dapat malaman mo dahil ikaw producer ko. Sabi ko, gano'n yun.
Kamusta po si Miss Nora Aunor as as a friend po?
Susmaryosep, si na si Guy pa. Walang masamang tinapay. She's so nice. Ngayon kausap mo, mamaya nawala na, hinahanap mo, saan na pumwesto, nagtatago. Hindi siya yung hindi siya yung nakaupong machika. No, she's not. She's very quiet. Kaya love love ko si Guy. Lahat maski naman yung si Vilma, love ko sila. Siyempre lahat naman tayo mag mga tao, mag magkakaiba tayo ng ugali na hindi naman bad, it's good naman, 'di ba? Kaya, you know, hats off ako kay Guy.
Ano po yung legacy na hindi niyo malilimutan as an artist ah, kay Miss Nora Aunor po?
Si Guy, she, I would say she's a very, very, she's the only superstar. For me, she is the only superstar. Wala nang susunod. Kanya lang yan. Sa totoo lang. Na one time, naririnig ako, sabi, sinasabi, superstar si ganito, superstar, sabi ko, minsan nagko-komento ako, suntok sa buwan. Sabi ko, excuse me, isa lang ang superstar. It's only Nora Aunor. Walang pwedeng puman, walang pwedeng sumunod no matter what. She's the only one. Buti di ako kilala kasi iba pangalan ng nanay ko. Yun lang, she's the only superstar and very, very believable actress. Saka mata lang nagsasalita na. Wala akong masasabing ano, mas, basta the best si Guy for me.
Miss Daria, si Ate Guy po kasi is to us, napaka-generous na tao, no?
Ah, so about generosity, naririnig ko sa mga fans, naririnig ko.
Mm.
Talagang sa tingin ko naman, oo naman.
Mm.
Naniniwala naman ako kahit, kahit hindi nakita ng dalawang mata ko, pero I heard from a lot of people, she's like that. The way she talks. Saka mini-mention din ng mga anak ko, naniniwala ako.
Mm.
Naniniwala.
Sa palagay niyo, anong meron sa kanya? Why she could be considered to be the superstar of the show industry? Bakit po kaya siya ang naging superstar ng industry?
She was born to it.
She was born great. Siyang siya talagang tinalaga sa kanya 'yon. Binigay ni Lord sa kanya 'yon.
Mhm, mhm.
Kanina ko nga lang nalaman nung nagkuwento siya na nung ginawa niya yung Himala, nanaginip daw siya na andito daw si Mama Mary. Napanaginipan daw niya si Mama Mary, kinilabutan ako. Kanina lang yun siguro sa mga around mga one o'clock P M. Tapos sabi niya napanaginipan ko si Mama Mary and then all of a sudden biglang inoffer sa kanya yung pelikulang Himala. Naniniwala ako dun.
Hmm.
Naniniwala ako. Sabi ko talagang kanya.
Correct,
Oo, kanya. Tsaka lahat ng pelikula niya walang flop.
Kailan po kayo huli nagka-text o nagkausap?
Tagal na yun, nasa Makati pa ako. Siguro mga two thousand wala pa yung pandemic no'n, eh.
Okey.
Baka nag-busy pa ako nagte-taping no'n ng ano, ng Ika-anim na Utos.
Okey, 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 okey.
Yung mga panahon na yun sa G M A seven.
So, gawain po talaga niya pinag-te-text, nangangamusta?
No, hindi naman gano'n. Kaya nga nagulat ako, eh, first time ako tinawagan ni Guy.
Mhm, mhm.
Ne we're not friends on me sa Messenger, not even a call, never hindi I don't bother people kasi.
Hmm, okey go.
Even her, hindi rin siya gano'n. Kaya sabi ko, "Papaano magkakaroon ng communication, although magkita, magkita. Alam mo naman mga artista 'pag nagkita, "Uy, ano, uy," gano'n, 'di ba?
Mhm, mhm. Mhm.
Kaya nagulat ako tumawag siya nakita ko, eh, kasi yung kaibigan niya, kaibigan ko rin taga-Amerika, ito dentista niya 'tong kaibigan ko, naging dentista niya naging dentista siya ni Guy.
Mhm.
Tapos sabi sabi ko nga sa tapos nag-usap kami, sabi, "Daria," sabi ko, "Guy!" Sabi ko, "Ano, kumusta na?" Sabi mabuti, ikaw anong ginagawa mo? Eto busy sa taping gano'n, gano'n. Um, tata marunong ka ba magsalita ng Bicol? Guy, ano ba Manileña ako, sabi ko, Tagalog, sabi ko, dugong Kastila, wala akong Bicol. Sayang kukunin sana kita may gagawin akong pelikula. Guy, baka naman puwede naman gawing Tagalog na lang, sabi ko, matuloy lang ako sa'yo.
Mhm.
Kasi I did a movie with Vilma twice. Sa kanya wala.
Wala kayong wala kayong movie together?
Wala, uy, pangarap ko yun, hindi nangyari, eh, hindi nangyari.
Oo.
Kaya ayun, yun yun ang pinag-usapan namin hindi na hanggang sabi goodbye-an na kami, then the second time nagkita na kami, dun nga sa wedding ni Osang, naka-tuxedo, nakaganyan. Sabi ko, "Ano ka?" Ano ka? Sabi ko sa kanya.
Follower?
Hindi ko alam sa kanila, eh, sabi niyang gano'n. Best man? Baka, sabi ko. Hindi naman puwedeng ano ninong, sabi niya. Ewan ko sa kanila, nakatayo lang tapos natawag gumaganon-ganon. Tapos nawala na, hinahanap ko hindi ko na siya nakita. Gano'n siya biglang nawawala, hiding.
Mi Miss Daria, nakwento ni Sir Ricky Lee na may time na may public event sila sa C C P yata ni Ate Guy, tapos nagtago siya sa likod ni Sir Ricky Lee. May nangyari na bang gano'n na kasama mo si Ate Guy tapos nagtago talaga siya kasi mahiyain? Pero mahiyain talaga siya, no? Yung pansin mo.
Mahiyain talaga. Yun lang, yun yung pagkatapos nga nung magkita kami sa wedding nga ni Osang, Hinahanap ko na siya kasi gusto ko siyang makatabi, gusto ko siyang magkachikahan ba ng konti man lang.
Mhm. Ta's nawawala na. <chuckles>
Wala. Sabi ko, "Asan si Guy?" "Andun." "Saan?" Kasama yung makeup artist niyang bading, andun. Sabi ko, "Si Guy talaga, eh." Ayoko na hanapin, 'pag gano'n nagtatago hindi ko sinusundan, kasi alam ko gusto ng privacy.
Mhm.
I know that. Basang-basa ko ang Gemini. Alam ko ugali ng Gemini.
Mhm.
Alam ko ugali, kaya
Salamat po sa inyo, ma'am.
Thank you po, ma'am.
Thank you, ma'am.
Thank you po.
Thank you so much. Kayo ba mga ano ni Guy?
Press po kami.
Ma'am?
Sa press po.
Reporter po, reporter.
Opo, oo, rebuttal po.
Ano?